Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius para sa Abril anim, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw ng Linggo, Abril anim, ang universo ay nag-aanyaya sa iyo na yakapin ang kakaibang pananaw na bumubuo sa iyong pagkatao. Bilang isang Sagittarius, ikaw ay isang taong may malalim na ugnayan sa iyong intuisyon at pakiramdam ng direksyon. Karaniwan mong tinatahak ang iyong landas gamit ang iyong sariling kompas, isang gabay na nagmumula sa iyong kaalaman, mga karanasan, at malalim na pang-unawa sa mundo. Sa araw na ito, maaaring magdala sa iyo ng mga malalim na pananaw ang iyong likas na ugali ng pagiging independyente at malikhain. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, natututo kang tanggapin ang mga kaganapan sa iyong buhay at gamitin ang mga ito bilang mga hakbang patungo sa iyong mas mataas na layunin. Sa sandaling maglaan ka ng oras upang magnilay at isaisip ang iyong mga nararamdaman, makikita mong ang iyong mga karanasan ay pwedeng maging susi upang makamit ang mas malalim na pag-unawa at paglago. Maglaan ng sandali upang magnilay tungkol sa mga pagkakataon na naramdaman mong nahulog o stuck ka sa iyong buhay. Madalas, ang mga pakiramdam ng pagka-stuck ay isang senyales na may mga aspeto sa iyong buhay na kailangan mong baguhin o reevaluate. Ang mga pakiramdam na ito ay kadalasang nagdudulot ng kalituhan at pagkabagot, ngunit sa halip na tingnan ang mga ito bilang mga hadlang, ito ay isang pagkakataon na mag-reflect at tuklasin kung paano mo mapapalakas ang iyong sarili at ang iyong landas. Hindi mo kailangan magmadali, at hindi mo rin kailangang magpatuloy ng walang layunin. Sa mga ganitong sandali, mahalaga ang pagpapahinga at pagbabalik loob sa iyong sarili upang makamtan ang bagong pananaw na magdadala sa iyo ng mas maliwanag na bukas. Ang iyong pakiramdam ng pagka-stuck ay isang pansamantalang sitwasyon na magsisilbing paalala na ang pagbabago ay nagsisimula sa isang hakbang na nagmumula sa loob, sa iyong sariling pagmumuni at pagpapasya. Sa mga pagkakataon na ang mga hadlang ay tila masyadong matarik, tandaan na ang bawat hakbang ay isang bahagi lamang ng isang mas malalim na proseso ng paglago at pagbabago. Habang dumadaan ang araw, maaari mong maramdaman ang mas mataas na enerhiya at intuisyon na magdadala sa iyo ng mga bagong ideya at pananaw.
Ang iyong kakayahan na makita ang mga bagay mula sa isang bagong perspektibo ay magiging malakas sa araw na ito. Buksan ang iyong isip at puso sa mga mensahe ng universo, dahil ang iyong intuisyon ay magdadala sa iyo ng mga bagong posibilidad at oportunidad na maaaring hindi mo pa napapansin. Ang mga pagkakataon na lumilitaw sa harap mo ay maaaring magbigay sa iyo ng mas malinaw na pananaw sa mga bagay na sa tingin mo ay mahirap, at maaari mo ring matutunan kung paano baguhin ang iyong mga pananaw upang makamtan ang mas magagandang resulta. Mahalaga na hindi mo pinapalampas ang mga maliliit na detalye na dumarating sa iyong buhay, dahil sila ang magiging gabay mo sa mga susunod mong hakbang. Ang mga araw na ganito, na puno ng introspeksyon at introspective na enerhiya, ay isang paalala na kailangan mong magbigay ng oras para sa iyong sarili. Huwag matakot na maglaan ng oras upang mapagtanto kung saan ka papunta at kung ano ang tunay mong nais. Sa kabila ng mga pagsubok at mga responsibilidad na kinahaharap mo, huwag kalimutan na magbigay ng pansin sa iyong mga personal na pangarap at layunin. Ang iyong mga personal na hangarin at ang iyong pagmamahal sa buhay ay mahalaga at nararapat na mapangalagaan. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang mag-isip ng mga paraan kung paano mong masusustentuhan ang iyong mga interes at, sa parehong oras, tiyakin na hindi mo kinakalimutan ang iyong mga tungkulin at pananagutan. Ang balansing ito ay magbibigay sa iyo ng mas malalim na pag-unawa sa kung paano magtagumpay sa parehong personal at propesyonal na aspeto ng iyong buhay. Huwag matakot na harapin ang mga bagong pagsubok o sumubok ng mga bagong bagay. Laging tandaan na ang bawat hakbang, gaano man ito kaliit, ay isang malaking hakbang patungo sa iyong mga pangarap. Huwag kalimutan na ang mga hamon sa buhay ay may layunin at maaaring magbigay sa iyo ng mga mahahalagang leksyon na magpapalawak ng iyong pag-unawa at karunungan. Habang tumatagal ang araw, maaaring makatagpo ka ng mga pagkakataon upang magkaroon ng mga seryosong usapan at mga pagninilay sa iyong mga relasyon. Ang iyong kakayahan na magbalanse ng mga personal na hangarin at mga responsibilidad ay maaaring magdulot ng mga mahahalagang hakbang patungo sa mas malalim na koneksyon at mas magandang ugnayan sa iyong mga mahal sa buhay. Maglaan ng oras upang mag-isip kung paano ka makakapagbigay ng higit na pansin at pagmamahal sa iyong mga relasyon. Ang pagsasaayos ng iyong mga ugnayan ay isang hakbang patungo sa mas malalim na pagkakaintindihan at pagkakaisa. Pagdating ng gabi, maglaan ng oras upang mag-reflect sa iyong buong araw. Isang magandang pagkakataon ito upang magpasalamat sa mga insights na nakuha mo at ang mga natutunan mong aral.
Sa kabila ng lahat ng mga pagsubok, tandaan na ang pakiramdam ng pagiging stuck o hindi umuusad ay kadalasang isang senyales na ikaw ay malapit nang magbukas ng isang bagong kabanata. Ang mga paghamon ay hindi kailangang pagtakhan, kundi magpasalamat na sila ay nagpapaalala sa iyo na ang bawat pagbabago ay nagsisimula sa isang maliit na hakbang patungo sa mas malawak na posibilidad. Ang universo ay patuloy na nagtuturo sa iyo ng mga leksyon, at sa bawat hakbang na iyong ginagawa, patuloy mong pinapalawak ang iyong potensyal, at nagiging mas handa upang yakapin ang mas magagandang bagay na darating. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay dilaw, isang kulay na nagpapakita ng pag-asa, liwanag, at bagong simula. Ang dilaw ay nagpapalakas ng iyong isipan at nagbibigay ng sigla sa iyong espiritu, kaya't maaari mong isama ito sa iyong mga kasuotan o gamitin sa iyong mga kagamitan upang mapalakas ang iyong enerhiya. Ang iyong mga maswerteng numero ay dalawa, siyam, at labing-apat. Ang mga numerong ito ay magdadala sa iyo ng dagdag na sigla at inspirasyon, kaya't maaari mong gamitin ang mga numerong ito sa mga mahahalagang desisyon o mga pagkakataon na kailangan ng iyong atensyon. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayong araw ay ang paggawa ng mga aktibidad na magpapalakas sa iyong panloob na balanse. Ang pagmumuni-muni, pagsulat ng iyong mga saloobin, o simpleng pagpapahinga sa kalikasan ay magbibigay sa iyo ng kinakailangang espasyo upang mag-recharge at mag-reflect. Ang mga aktibidad na ito ay magbibigay sa iyo ng kasiyahan at magtutulungan upang magbukas ng mas maraming pinto ng oportunidad para sa iyo. Sa pagtatapos ng araw, yakapin ang bawat sandali ng personal na paglago at pasalamatan ang mga aral na natutunan mo mula sa iyong mga karanasan. Ang bawat hakbang ay isang pagkakataon upang makapag-reflect, makapag-renew, at makapagplano ng mga susunod na hakbang. Magpatuloy na magsikap upang mapanatili ang balanse sa iyong buhay, at huwag kalimutan na laging magtiwala sa iyong sarili at sa iyong mga pangarap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.